Ay! Wait lang guys, wait lang po. Samahan niyo po muna ako magdasal po. Ama namin na sa langit, salamat po sa kalakasan na binigay niyo po ngayong araw. Ngayong panahon po binigay niyo po sa amin pagkakataon upang manatili po kami sa mundong ito. Naway maging matalino po kami at maging malakas po kami at masagana po ang aming pamilya sa lahat po ng mga nagtatrabaho po ngayon at sa lahat ng mga nagsisikap po sa ibang bansa upang mas maging maganda po ang pamumuhay ng kanilang pamilya sa Pilipinas. At ang lahat ng pamilya po ay naway magkaisa po at magmahalan, magpatawaran. Hinihiling po namin, Ama, ang patnubay at gabay ng Banal na Espiritu na sumaamin po upang mas malaman po namin ang marapat po namin gawin. Maging masagana po kami, Ama, at maging malakas po at at itutok po namin nawa sa, sa inyo po, Ama, ang aming pong mga mata sa lahat ng naranasan po namin ay kayo po ang nagbibigay ng kalakasan at kasaganaan po sa amin. Huwag nawa po kaming pumalagay po sa aming mga sarili sa mga pagsubok ay hindi po kami manghina po nawa, Ama. Hiling po namin lahat ng yan, tinatanggap at nagpapasalamat sa banal na pangalan ng aming Panginoon Hesus Kristo na tagapagligtas. Amen.